Snack lang tayo guys. Pero pasyala lang natin dahil ano, para matingnan natin yung sitwasyon nila doon. Okay guys, samahan nyo kami guys. So guys, oh. Silipin lang natin guys, sila guys, para sumaya. Hirap na hirap sila dahil sa tulay. Alam ko walang mga trabaho yun. Eh, malapit lang to sa amin guys. Kaya silip-silip lang kung ano na ang nangyari. Kawawa naman. At bigyan din natin ng kaunting pangbigas-bigas.
Mm.
Ito, binisita namin si nanay. Eh, malapit na lang dito.
Lagpas to.
Malapit lang yung bahay. Kaya mabisita natin.
Upo.
Salamat. Upo ka na lang.
Ang kaunting ano na eh. Bigay ko sa'yo ng kaunti. Ano ba?
Yan ka.
Mga pangkape lang ba?
Okay lang.
Salamat naman.
Ah, ito muna.
Maraming salamat.
Ito muna tayo. Kain muna kayo. Oh.
Yan na. Hindi mo ba?
Dinadalan ko kayo na ano, mayroon dito. Ayo yan.
Maraming salamat.
Ah, sama ka muna.
Eh.
Uy, ano na kasama dyan?
<laughs> May ayuda.
Nay, ibigay mo to sa kanila na yung ano.
Oh. Ay, Jolie. Opo. Almusal.
Ito ba ito na?
Pasaway kasi naman ito.
Sorry ah, talaga. Kay, alam ko lang na kay,
Oh, ito ba?
ano,
Oo, mayroon na.
Bibigay ko na lang itong isa kay Mirna para pareho.
Sige tayo, ibigay mo.
Bigyan ko na.
Ah, papuntahin mo lang dito. O, ano ba? O, ibigay mo na lang.
Bibigay ko na lang ang Kuya Glan, ha?
O, sige, ibigay mo na lang.
Baka sabihin na lang yung ano.
Ibigay mo na lang. O, ibigay mo na lang doon para.
Marumi ka ng puwet. <laughs>
Ibigay mo na lang doon para
Para makain ko.
ano ba?
Kainin mo, be.
Ito yung plano natin. Dahil panay para.
Tama talaga ng ano. Yun eh. Sa'yo pala puhunan yun.
Dali lang. Ha?
Mamaya na ko sige.
Mirna! Mirna!
Ah.
Oh, may pagkain. Oh. Kainin mo, ha? Para mabusog ka.
Ah.
Oh. Oh. Lamig.
Wala ka na rin.
Wala.
Ano pala kami.
Oh.
Panggit ko.
Sige na, kainin mo.
Magkano bigay sa'yo na?
May pansit yan.
Magkano sa ulam na?
Bigay din sa akin yan.
Bigay sa'yo na?
Ito na, ibigay mo na lang dito. Uwi. Sabi yung tatay.
<laughs> Mag-aaway na naman sila sa pagkain.
Wala.
Na.
<clears throat> Yun guys, ano, pinapais na ko lang sila guys. Malapit na lang itong bahay ko. Silip-silip ko lang.
Salamat. Maraming salamat.
Yan lang mga gawa natin para may, ano, oh.
Kain Ako. Di pag nag-aalmusal, umuwi agad ako doon sa
Swerte rin, no? Dito ka.
<laughs> Maswerte.
Oo.
Hindi pa ka na.
Ito, ibigay ko sana sa kanya, wala siya dito eh. Saka ko na ibigay yan. Saka.
Hindi sabi ko, para sa kanya yan?
Oo.
Sabi ko, ay, dadalhin mo ulit? O ano?
Kaya guys, bibisita lang kami guys. Ano?
Salamat. Napag-almusal ako.
Ano na eh, kumusta naman yung ano?
So,
Buhay.
kahit pa paano.
Ano lang, laban na.
Malayo ang aking lalakaran. Nanghihinayang sumasakay ako 30 pesos.
Tama lang, para ma-exercise na rin. Kaya guys, nanay guys, yung nag-isa lang siya dito, dinalaw-dalaw ko lang kung ano lang mayroon. Ano lang, tawid lang yung ano. Mabigyan lang natin ng pangkape, pang ano, pang bibili niya ng tubig. Kasi siya lang mag-isa rito. Mayroon naman siyang mga ano, mamaya. May bigay rin ako sa kanya ng mga pang ano lang, gastos niya.
Tahimik, Allegra.
Ayan ay, anong obserba mo ni Kuya?
Hindi ko po alam yan kung ano talaga. Siyempre, di natin hawak ang personal niya. Basta nagpapayo lang ako. Ayaw ko kasi mamaya sagutin naman ako hindi maganda. Eh, matampuhin ako totoo.
Bakit pabayaan mo lang?
Kaya nga, ayaw ko magtampo.
Ano na lang,
Mapinuntahan ko dito.
ang sarili mo na lang ano yun.
Tinutulungan ko. Akin na lang sarili talaga kung hahawakan ko. Kahit basta nagsasabi na ako sa kanya, ayaw ko na makialam. Kasi baka sagutin niya akin hindi maganda.
Dahil si nanay guys, oh. Lakas-lakas pa ng katawan, galing pa to sa Malandas. Inintay namin kasi wala dito, ayan, kakarating lang. Tumingi daw rin ng ayuda ng ito, ang kawawa naman kaya doon sa ako.
Doon sa apo ko.
Kaya na guys, ganito lang buhay. <clears throat> Ano-ano lang.
Salamat na. Maraming salamat.
Ito, Nay, meron tayong pang kape mo.
Okay lang.
Pang kape lang.
Salamat ah.
Kaya, ano lang, padahan-dahan lang tayo pag ano, pag mayroon.
Oo naman. Kahit pa paano tinutulungan niyo ako.
Asis-asis lang ba sa buhay eh.
Salamat nga.
Dahil hindi naman tayo ano, hindi naman tayo mayaman. Tsaka ano, ako talaga, hindi ako charity, Nay.
Mm.
Hindi naman ako charity. Gawa ko lang to. Eh, lagi kami nandito. Nag-jogging, umaga.
Oo.
Eh, pasilip-silip ako sa iyo. Siguro, kung wala ka na rito, wala na rin akong puntahan dito.
<laughs> Pupunta. Ay, hindi pa naman talaga kaalis kaya wala man akong pang-upa ng bahay.
Ano lang tayo, kung anong magawa natin.
<laughs> Talagang dito lang ako. Salamat. Salamat. Hindi ko alam kung ano. Wala pa siya eh.
Sa sarili mo lang, ingatan mo lang. Ingatan mo lang sarili mo. At para hindi ka magkasakit.
Ayaw ko talaga magkasakit ako.
Hindi ka magkasakit.
Mahirap.
Dadalawin naman kita dito. Kahit ano-ano lang maano ko dito. Malapit lang kita. Ano, pagtiisan mo lang yung kung ano maiabot ko sa'yo, ano.
Okay lang ba? Hindi naman ako naghahanap ng malaki.
Kaya basta pagpunta ko rito, malapit ng December, baka mayroong mga ano pa, hindi ko kayo kalimutan. Dito.
Salamat.
Baka may lapit ikaw ni partner ko sa yung ano lang, kakamerahan ka lang, picturean ka para madala doon sa City Hall.
Oo. Kay Mayor nga, marami nag-aano sa akin na umattend ako sa ano meeting ni Mayor. May nagsabi sa akin ngayon, sa linggo raw. Sabi ko, hindi ko alam kung anong oras. Siyempre, alam mo naman, hindi natin hawak ang katawan natin.
Basta na, ingatan mo lang yung ano, sarili mo.
Opo. Salamat.
Yan nga si nanay, mga kaagap to nanguha ng ano, <laughs> gulayin sa taniman niya. Napakasipag tong matandang to kahit nag-isa lang dito. Yan eh. <clears throat> Tanim niya to eh.
Dito daw siya kukuha ng maulam niya kung wala siyang ibang maulam talaga, gulay. Yung kamuting bago na ano, tanim niya. Okay naman, nakakatulong rin sa kanya itong mga tanim-tanim niya dito. At pasalamat tayo na hindi sila pinaalis dito. Dito lang sila. Salamat sa barangay captain dito. <laughs> Ayan lang, hindi sila natulungan pa. Ewan ko kung tutulungan to ng barangay sa sitwasyon nila. Ito, kasama ko yung partner ko dito. Guys, hanggang dito na lang guys. At ano, kwento-kwentuhan lang kami dito dahil wala namang ginagawa kasi. Malapit lang sa bahay ito, yung ano, kwentuhan lang. <clears throat> Okay, Nay.
Sige, salamat.
Salamat sa ano. Salamat.
Bye-bye.
Bye-bye, Nay. Bye-bye.
Salamat.
Picturean mo.